Sa video na to, share ko lang kung paano diskarte ang ginawa ko sa aking kaunting ipon. Pera. Hindi katulad to ng mga ibang O F W na malaki ang naiuwi. So, dahil maliit nga lang ang naiuwi kong pera doon sa Pilipinas, eh todo diskarte ang ginawa ng bakla na to para lang magkasya ang ating pera. Eh, isi-share ko na lang sa inyo kung paano ang ginawa ko para mapagkasya yung na konting naipon kong sweldo at <laughs> naitabi-tabi. At dito nga sa video na to, kumuha ako ng apat na sobre at sinulatan ko yung sobre na yan kung ano at kung saan ko siya paggagamitan, yung pera na ilalagay ko dyan sa sobre na yan, para make sure na hindi ako magkalito-lito at hindi lang ako bunot ng bunot. So ayan, binilang ko na po ang aking pera. Ah, yung pera nga po pala dito sa Singapore, pinapalit ko na agad ng pera dyan para sa Pilipinas para hindi na ako magpadala. At alam ko na rin kung paano siya gagamitin at kung saan ko siya gagamitin talaga. Kasi nga po nakabudget ang aking pera pauwi ng Pilipinas. At ayan, naglagay ng, naga, <laughs> ano daw? At ayan, naglagay na nga tayo ng unang pera doon sa unang sobre. So ayun, may mga talagang non-expected na bagagastusan tayo pagdating ng Pilipinas. So pinaghandaan ko naman yun, pero talaga namang ah, hindi ko talaga kinaya yung mga presyuhan sa Pilipinas kung ano at kung magkano talaga lahat ng aking napamili. Pero sa awa naman ng Diyos, kahit papaano eh, kaya naman pala kung talagang magtitipid lang. Pero pag unang dating mo pala talaga ng Pilipinas, hindi mo talaga akalain na, ah, ganun pala kamahal talaga, Ning, ang ating mga bilihin sa Pilipinas. Talagang kung wala ka talagang naitatabi, ay nako, kawawa ka talaga, day. At ito na nga yung huling sobre. Huling, <laughs> ano daw, nangungungo. At ito ang huling sobre na pinaglagyan ko ng pera. At nagtira nga po pala ako dyan ng two thousand. Ayan na yung aking mga sobre. At nagtira nga pala tayo ng two thousand para make sure kung ano man maging problema pagdating mo ng Pilipinas, ng airport sa Pilipinas, eh meron kang bubunutin. At ayan, nilagay ko sa aking mahiwagang wallet na ang laman eh secret <laughs> na puro barya. At syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang ating paggagayak ng ating kaunting ipon. So, nilagyan ko siya ng mga sticker kung magkano yung bawat, ah, bawat sobre, bawat pera dun sa sobre na yon. Para syempre, alam na alam ko talaga ning kung may nawawala, ganon. <laughs> At ito nga ang sample kung saan ko siya paggagamitan. Inilagay ko kung alin paggagamitan ko sa pera na yan. So, nagdadasal at umaasa talaga ako na yung kaunting ipon ko eh talagang magkasya dyan sa ano. Pag uwi ko na yan kasi alam niyo naman kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas. So ayan lang po, share ko lang. Bye! See you in my next vlog. So ayan, alam niyo na ang mga kasunod na video niyan. Yun lang po. Salamat po sa support at wag na wag po sana kayo magsawa. Thank you! Bye!